Bali kabsat, yung twenty-eight lang ang binili ko. Bali eto. Good morning mga kabsat. Ang oras ngayon ay ten oh nine ng umaga. At papunta ako para bumili ng aking merienda. Siguro susubukan kong tikman yung pan, potato corner na kabubukas lang sa Mixi Mall. Dati kasi ang kauna-unahang potato corner ay nasa West Nanjing, na malayo, mga forty minutes sa subway. Kaya mabuti na lang at merong nagbukas ng isa pang branch dito sa malapit sa amin, kabsat. Kaya tara kabsat, samahan niyo ako. Eto kabsat, nakakuha na ako ng bike. At nandito na ako sa Wuzhong Road. Kasi yung Mixi Mall ay nasa area ng Wuzhong Road. At nandun din sa mall yung potato corner na pupuntahan ko ngayon. Alas diyes na kabsat, traffic pa din dito sa kalsada na to. Ang dami kasi kon dito eh. Eskwelahan saka mall. Huminto muna ako dito sa maliit na park na nandito kabsat. At para maipakita ko din sa inyo to, oh. Itong naggagandahang bulaklak. Malapit na kasi ang kan, summer. Yan oh, paubos na nga eh. Last week ang dami nito eh. Punta pa tayo dito sa loob. Ayan oh. Gaganda. Kulay pink. Ito maganda din to oh. Nag-uumpisa ng pan. Lumabas yung bulaklak niya. Ayun oh, kulay puti. Tapos yung isang klase niyan ay kulay purple. Ayan oh, gaganda talaga. Tapos dito sa park na to kabsat, paghapon, daming nakakon, nagtatambay. May mga nagkukan, nagsasaksopon, nagja-jogging.
Eto, ubos na. Ang susunod yung kan naman. Next month, yung cherry blossom. Ang magsisilabasan ang mga bulaklak. Wala na, paubos na. Last week, eh, ang dami niyan, kabsat. Konti na lang. Ganda, oh. Lalo na sa malayo. Ayan, oh. Eto naman, kabsat, oh. Ang tingkad ng mga kulay. Gaganda. Tapos ayan pa, oh, meron pa natira konti. Saka banda dun. Punta tayo dun. Eto, oh. Wala na. Konti na talaga. Eto parang rose. Kabsat, oh. Yung bulaklak niya. Yan, oh. Para siyang rose. <laughs> Ito talagang naubos na. Nakikita ko na yung Mixi, kabsat. Ayun. Malapit na ako. Nandito na tayo sa pinakadulo nitong mall, kabsat. At dito nakapwesto yung potato corner. At pati mga ibang pan restaurant dito din.
Kabubukas-bukas lang kabsat. ten thirty na ang oras ngayon. Bali, ayan siya kabsat oh. At ayan yung mga mabibili mo dito. Meron na din silang mga juice. Dati wala. Tapos, ito yung mga size. At ito yung presyo. Bali kabsat, yung twenty-eight lang ang binili ko. Bali, ito. Maliit lang. Para, uh, para lang matikman kung parehas na parehas ang lasa sa pin, uh, Pinas. Shake, shake, shake. Ayun, tinimbang pa kung eksakto yung timbang. <laughs> Ito na yung potato corner kabsat. Bili naman ako ng pan. Kape ko, ice coffee latte ko. O yung paborito kong ice caramel macchiato. Bali, dito naman ako sa kwan, kabsat, sa Peach Coffee. Bali, ito yung in-order ko. Caramel macchiato. Subukan ko to. Ito na sa kabsat. Ice caramel macchiato. Medyo kwan lang siya, mas maliit siya sa Starbucks. Kasi ang presyo nito thirty-eight. Sa Starbucks kwan na to. Malaki. Uh, medium ito, small eh. <laughs> Pero tikman natin kung mas masarap at mas matapang yung kape. Ang sarap kabsat. Mas matapang lang siya ng konti sa kwan, Starbucks. Kape tayo.
Tapos itong potato corner, ah. Kakamayin ko na kasi naghugas naman ako ng kamay dun sa loob. Mm. Ang sarap, kabsat. Walang pinagkaiba sa Pilipinas. Mabuti na lang at meron na dito sa malapit sa area namin. Kasi yung una kong vlog na bumili ko ng potato corner sa West Nanjing pa yun. Ang tagal na. Three years na yata yun. Hindi na nasundan kasi napakalayo. Tinatamad kami pumunta dun. Pero ngayon, nandito na sa malapit sa bahay, mas malapit sa school nila pa nila Hanalea at school na pinagtatrabahuan ni Missus Ang sarap, kabsat. Saka ito, gusto ko din yung timpla. Wow. Ang bilis ng panahon, pa na ngayon. February, pa na yata. February seven na yata. Teka, check ko muna. Tama, kabsat, February seven. Magsasummer na naman dito sa Shanghai. Pero hindi nakalamigan ngayon, kagaya dati o kagaya last ten years. Tapos na ako nagkape, kabsat, at pauwi na ako. At bago ko tapusin ang ating vlog, kabsat, ay sa ayaw at sa gusto nyo, mag-subscribe. God bless!